What's up, guys? So nga, yun nga sabi ng haters doon. Wala daw libre sa Canada. So ito, ito yung libre sa Canada. Yan, check this out, guys. Ito yung libre ng Canada. Oh. Ito yung accommodation namin. Yan, libre bike. Ganda oh. Hmm. Tapos, tapos check natin yung room mamaya. So yun na nga guys, wala nga raw libre sa Canada dito. Puro lang daw trabaho. So ito. Oh, libre ng kumpanya namin. Ganda dyan, boys. Tapos lake view pa. You know. Oh. Yan, puro lang daw trabaho sa Canada, wala daw libre. Oh, para sa bakasyon ka lang. Diba? Oh, ganda ng view. Kasi yung room mo. So dito ko mag-stay ng dito na ako ng four months na ako nag-stay dito. So yun na nga, may meron ngang libre sa Canada, ano guys. <laughs> Alright guys. See you in my next video. Have a good day.